Doon tayo sa impounding, sir. Doon kayo makipag-usap.
Ah, boss, pasensya na kayo. Beating the red light lang naman yung inakaso niyo sa akin.
Passing to the, hindi ho. Passing to the red light po yun.
Eh, nasaan ho ba yung isa?
Ayun ho, nakikita din ng kasama ko.
Eh, nasaan ho ang ticket?
Ay, ba't, nasa kanya, ba't kukunin mo sa akin?
Eh, hindi naman ho, ano yan eh. Hindi naman ho pasa yan eh.
Expired yan ba to? Ano to, sige, basa mo.
Hindi naman ho paso yan eh.
Ano nga to?
Ano po ba, sir?
Ayan dito, 325.15, eh di pa so 16 na tayo, buyi.
Oh. Eh, kasi po 3 years po ang lisensya, sir eh.
Hindi po 1 year lang sa, baka magkahamon na tayo, kaibigan. Taga San Ildefonso ka pa naman.
Oo, oo nga po eh. Kaya nga nagpapaliwanag nga po ako.
Asan yung ID dito?
Ayan po, temporary nga po yan, sir. Opo. Temporary po kasi, sir, yung lisensya ko.
Ano?
1, 2, 3.
15 to, sir, escortan mo ko.
Bakit?
Ayun nga po.
325.15 eh.
Eh, 3 years po ang lisensya, sir eh.
Hindi, walang 3 years na lisensya, huwag mo akong malin. 1 year lang ang lisensya, nagre-renew na kagad.
Oo nga po eh.
March.
March 25.
Bakit walang ano to? Walang extended to.
Kaya nga,
Eh, yun nga po eh. Kasi yun po yung sa San Ildefonso po kinuha yan.
Ano birthday mo?
June 25 po, 1982, Richard Tolentino. Sa Barangay Sapang Putik, San Ildefonso, Bulacan.
paso nga yan. Paso nga po, pasensya na po kayo.
Wala kasing ano, extend.
Oh, pasensya na kayo, sir.
Hindi, ako tutuluyan kita.
Hindi no, kung ano na lang.
Expired to.
Nangatuwiran ka kagad kanina, kaya madala
Ganito ha, may pababasa ako sa'yo ha.
Ayan.
Baka mo. LTO yan ha.
Opo, opo. Eh, kasi po, hindi naman po expired. Kasi po, paano ko lang, sir.
Ano ba tingin mo dito? Okay, niloloko mo ba ako?
Bart, April na tayo ngayon.
Ano ba yung 325.15?
Hindi po, 3 years po kasi, sir.
Sino may sabi sa'yo? Patunayan mo sa 3 years, baka magkamo na tayo.
3 years po ang lisensya.
Ayan o.
Hindi po 1 year, sir.
1 year lang. Sino may sabi sa'yo?
Ano, pag mamaneho na walang lisensya ay ipinagbabawal ng batas at may kaparusahang multa o pagkabilanggo.
Oo nga po. Opo, alam ko yun, sir. Tagal na po akong driver.
26, 26, 25.
LTO yan o.
Matagal na po akong driver, sir, eh.
Ha?
Sa impounding ko dadalhin to, kaya ano, kaya mamaya.
Eh, sir, nagtatrabaho po ako eh. Maaabala naman ako, sir.
Ay, pasensya ka na. Eh, hello.
Eh, nagagrab lang po ako eh.
Ano to? Ay, driving without license ka, gagawin natin.
Eh, sir, valid nga po ng kumpanya namin yan sa Grab eh.
Hindi valid to. Pinilit mo. Baka magkagustuhan tayo, sa presidente tayo magkano, baka hindi ka manalo.
Ah, sa presinto. Eh, hindi, kahit po kung papakulong nyo ko eh, pasensya na kayo, sir.
Ba't kita pakukulong?
Huwag niyo naman ako ipakulong.
Ano bang gusto mong gawin?
Eh, driving without license to eh.
Bumibiyahe lang naman po kasi ko ng Grab, sir.
Ah, kasi may rehistro to, patingin.
Eh, meron po. Andyan po.
Ah, patingin ko talagang driver ka na, sige.
Opo, andyan po. Kompleto po.
Pinagmamaleho ka, paso to.
Hindi po. Hindi po yung paso yan, sir.
Sinungaling to, kaibigan. Ano ba, basa mo 325.15 nga, oh.
Oo nga po, 3 years po ang lisensya, sir.
1 year nga lang, ba't pinipilit mo 3 years? Sino may sabi sa'yo 3 years?
Eh, yung sa LTO po,
Baka nga pumunta tayo LTO, hindi mo mapatuloy yung 3 years yung mga binayaran mo. 567 lang yung binayaran mo, ayan oh.
eh, yan lang po kasi yung binabayaran dun, sir.
Naglolokohan tayo.
Ang binabayaran sa LTO na 3 years, inaabot na 5 mil. Alam mo ba yun?
Ah, 5,000 po. Eh sir, ganun lang na po, mura lang naman po yung bayad ko dun. 1,2 lang po yung binayaran namin.
O, di 1 year lang ah. 1, 2 lang pala binayaran mo.
Saka, sa stoplight lang naman po, sir, pagpasensya niyo na ako.
Ano pa siya gagawin ko? Sa impounding tayo, para makakuha ang pera doon. Hindi na, dahil mo na, di tayo, kanan tayo.
Sir, huwag niyo naman ako i-impound eh.
Wala akong magagawa. Susunod lang ako sa batas trapiko or impounding to. Diyan.
Pagpasensya niyo na ako, sir.
Diretso tayo.
Hindi naman po paso yan, sir.
Diretso. Saan mo gusto? Sa presinto tayo o sa ano? Sa impounding tayo?
Eh, kayo po, sir, kasi inaano ko lang.
Eh, sabi mo, paano mga magiging 3 years yan, kaibigan? Wala nga 3 years ang lisensya kinukuhanan.
Hindi, ang ano ko po, sir, tagal ko na po kasing ano, 3 years.
Eh,
Pag nagre-renew po ako, sir, 3 years po.
325.50, paano magiging 3 years yan? Di dapat 2018 nakalagay dyan kung 3 years yan.
Opo. Eh, temporary lang po kasi yan, sir, eh. Hindi naman po yan, ano, eh.
Hindi ka naman lulusot sa akin, kaibigan. Taga-LTO rin kasi ako, marunong ako.
Ah, taga-LTO po ba kayo? Eh, kaya nga po, inaano ko lang po, yan po yung binigay sa akin ng LTO.
Ba, ba't magmamaneho ka ng ganito lisensya mo?
Eh, sir, yan po yung bigay sa akin. Kaya nga po, temporary license, 1, 2, 3.
Hindi binigay sa'yo.
Ayan po, kahit po,
Naintindihan mo temporary license ko, ano?
opo, temporary po.
Ano? Temporary. Pag sinabing temporary, hindi ito yung mismo lisensya mo, di ba?
Oo nga po.
O, eh,
Eh, kasi po, wala po silang ID, sir. Wala po silang ID.
naglolokohan tayo, kaibigan. Baka mamaya, di natin sa presinto, di mo panindigan ito sinasabi mo.
Hindi, kung ano po, eh di,
At eto, dadali sa LTO itong lisensya mo. Pag sinabing 3 years to, ako magpapakulong. Pero pag sinabi 1 year to, ikaw ang pakukulong ko.
ay, papakulong niyo ako. Eh, kung, eh, pwede naman po, wala naman po problema.
Eh, kung karnap to.
Kung karna po, di pakulong niyo po ako.
Sa impounding tayo muna.
Saan po?
Doon sa kano, kanan ka dyan, sa Dimasalan tayo. Ano, lapitan.
O, sige po.
3 years, wala naman 3 years sa puno ng lisensya.
Opo, sige.
Rehistro, baka meron pa, maniniwala ko.
Ganun po ba? Eh, pasensya na po kayo. Eh, yan po kasi bigay sa akin eh.
Hindi kumanang ka dyan, sa impounding tayo. Impound tong kotse mo para maano, bayad ka lang sa 5 milyon.
Ah, 5,000. Eh, kaya nga umi.
Hindi, kanan tayo dyan.
Saan mo ba, sir?
Diyan, kumanang ka dyan, lapitan.
Hindi naman ho, sir, ano yan eh. Hindi ho paso yan. Hindi ho paso yan. Kaya,
Ano ba tingin mo, 3 ano?
eh, kasi po, yan po yung binigay sa akin eh. Yung ano po, 3 years po kasi ang alam ko sa lisensya talaga.
Hindi nga 3 years, ang 3 years rehistro, hindi lisensya. 1 year lang, every year nagre-renew kada birthday.
Opo. Eh, ganun ho kasi pagkakaalam ko.
Gagawa mo naman. Yung pagkakala mo, mali yung pagkakala mo.
Oo.
Eh, sir, bumibiyahe po ako.
Ay, hindi ko problema yun.
Maaabala po ako, sir.
Ba't nagmamaliw ka ng spare na lisensya mo?
Eh, nagba-boundary po ako eh.
O kaya nga, doon tayo. Para mo yung amo mo, alam na yung lisensya mo eh, ano.
Eh, kung ano po, eh, mapagalitan po ako ng amo ko.
Kala ko ba, alam nila to.
Eh, oo nga po, eh, kung aabala po ako, eh, ano.
O kaya nga, doon tayo. Taga San Ildefonso ka pala eh. Kanan tayo dyan. Pagkatapos, iiwanan na kita para kayo mag-usap ng hepe namin.
Eh, maabala po ako, sir, eh.
Kaya nga. Doon tayo sa impounding. Para yung may-ari, tumubos din. Nagmamaliw ka lang walang lisensya eh.
Temporary nga po yun, sir, eh. Kaya nga po, ano eh.
Eh, ang temporary license, kaibigan, hindi ganito ang binigay. Yung valid as temporary license, RC. Ano mo, ito yung binigay sa'yo, lisensya to. Ito ang lisensya mo, resibo. Ang wala lang dito, yung ID mo.
Oo nga po, sir, eh. Wala pa po kasing ID, sir, sa Bulacan.
O, di paso nga yan. Pinipilit naman ito, paso. Asan yung ID mo? Sige, may dati kang ID, pakikita kita. Sige.
Eh, nandun na po sa, ano, kasi nung nag-renew po ako, yan po yung binigay sa akin, surrender ko na po yun. Ganun po kasi yun, sir, eh.
Hindi bibigay sa ito ng ano. Ang petsa dapat, 3/25/16.
Eh, kasi, sir, nung isang taon ko po yung kinuha.
Ayun naman pala, eh, tapos na. Dapat nag-renew ka na.
Eh, kasi po, sir, eh, 3 years nga po ang lisensya, sir, eh.
Niloloko mo ako. Sinabi nga wala nga 3 years. O sige, sa LTO muna tayo para magkasubukan tayo. Sige, patutuloy ko sa'yo wala ng 3 years sa lisensya. Sige, para LTO tayo sa Tayuman muna. Sige, ipapasyal kita para matuto ka. Nagloloko tayo eh. Sinabing walang 1 year, ay walang 3 years sa lisensya. 1 year lang. Kada birthday, nire-renew yan. Pinipilit mo naman sa akin. Ginagawa, ako pa ginagawa mo tulog. Sa LTO nga ako nag-aano. Ay, yung bata na to. Para tumubos kayo. Initial violation, 2005, driving without license. Plus impounding, 5,000 yan. 7,500, bayad kayo dun. Tawag mo na sa amo mo yan.
Ano po ba ang ano dun, sir, yung kaso ko kanina?
Ah, plus initial violation pa pala.
Huwag niyo naman ho akong ganun, sir. Eh, nainto lang ako dahil pinara niyo yung isang, ano yun.
Paano ito to? Patingin.
Eh, meron po. Andiyan po.
Patingin ko talagang driver ka na, sige.
Opo, andiyan po. Kompleto po.
Pinagmamaneho ka, papaso to.
Hindi po. Hindi po yung paso yan, sir.
Sinungaling to, kaibigan. Ano ba, basa mo 325.15 nga, oh.
Oo nga po, 3 years po ang lisensya, sir.
1 year nga lang, ba't pinipilit mo 3 years? Sino may sabi sa'yo 3 years?
Eh, yung sa LTO po.
Baka nga pumunta tayo LTO, hindi mo mapatuloy yung 3 years yung mga binayaran mo. 567 lang yung binayaran mo, ayan, oh.
Eh, yan lang po kasi yung binabayaran dun, sir.
Naglolokohan tayo, kaibigan. Ang binabayaran sa LTO na 3 years, inaabot na 5 mil. Alam mo ba yun?
Ah, 5,000 po. Eh, sir, ganun lang na po. Mura lang naman po yung bayad ko dun. 1,2 lang po yung binayaran namin.
O, di 1 year lang ah. 1-2 lang pala binayaran mo.
Saka, sa stoplight lang naman po, sir, pagpasensya niyo na ako.
Ano pa siya gagawin ko? Sa impounding tayo, para makakuha ang pera doon. Hindi na, dahil mo na, di tayo, kanan tayo.
Sir, huwag niyo naman ako i-impound eh.
Wala akong magagawa. Susunod lang ako sa batas trapiko or impounding to. Diyan.
Pagpasensya niyo na ako, sir.
Diretso tayo.
Hindi naman po paso yan, sir.
Diretso. Saan mo gusto? Sa presinto tayo o sa ano? Sa impounding tayo?
Eh, kayo po, sir, kasi inaano ko lang.
Eh, sabi mo, paano mo magiging 3 years yan, kaibigan? Wala nga 3 years ang lisensya kinukuhanan.
Hindi, ang ano ko po, sir, tagal ko na po kasing ano, 3 years.
Eh,
Pag nagre-renew po ako, sir, 3 years po.
325.50, paano magiging 3 years yan? Di dapat 2018 nakalagay dyan kung 3 years yan.
Opo. Eh, temporary lang po kasi yan, sir, eh. Hindi naman po yan, ano, eh.
Hindi ka naman lulusot sa akin, kaibigan. Taga-LTO rin kasi ako, marunong ako.
Ah, taga-LTO po ba kayo? Eh, kaya nga po, inaano ko lang po, yan po yung binigay sa akin ng LTO.
Ba, ba't magmamaneho ka ng ganito lisensya mo?
Eh, sir, yan po yung bigay sa akin. Kaya nga po, temporary license, 1, 2, 3.
Hindi binigay sa'yo.
Ayan po, kahit po,
Naintindihan mo temporary license ko, ano?
opo, temporary po.
Ano? Oh, temporary. Pag sinabing temporary, hindi ito yung mismo lisensya mo, di ba?
Oo nga po.
O eh,
Eh, kasi po, wala po silang ID, sir. Wala po silang ID.
naglolokohan tayo, kaibigan. Baka mamaya, di natin sa presinto, di mo panindigan ito sinasabi mo.
Hindi, kung ano po, eh di,
At may, eto, dadali sa LTO itong lisensya mo. Pag sinabing 3 years to, ako magpapakulong. Pero pag sinabi 1 year to, ikaw ang pakukulong ko.
ay, papakulong niyo ako. Eh, kung, eh, pwede naman po, wala naman po problema.
Eh, kung karnap to.
Kung karna po, di pakulong niyo po ako.
Ano, sa impounding tayo muna.
Saan po?
Doon sa kano, kanan. Doon tayo sa impounding, sir. Doon kayo makipag-usap.
Ah, boss, pasensya na kayo. Beating the red light lang naman yung inakaso niyo sa akin.
Passing to the, hindi ho, passing to the red light po yun.
Eh, nasaan ho ba yung isa?
Ayun ho, nakikita din ng kasama ko.
Eh, nasaan ho ang ticket?
Ay, ba't, nasa kanya, ba't kukunin mo sa akin?
Eh, hindi naman ho, ano yan eh. Hindi naman ho pasa yan eh.
Expired yan ba to? Ano to, sige, basa mo.
Hindi naman ho paso yan eh.
Ano nga to?
Alin po ba, sir?
Ayan dito, 325.15, eh di pa so 16 na tayo, buyi.
Oh. Eh, kasi po 3 years po ang lisensya, sir eh.
Hindi po 1 year lang sa, baka magkahamon na tayo, kaibigan. Taga San Ildefonso ka pa naman.
Oo, oo nga po eh. Kaya nga nagpapaliwanag nga po ako.
Asan yung ID dito?
Ayan po, temporary nga po yan, sir. Opo. Temporary po kasi, sir, yung lisensya ko.
Ano?
1, 2, 3.
15 to, sir. Escortan mo ko.
Bakit?
Eh nga po.
325, 15 eh.
Eh, 3 years po ang lisensya, sir eh.
Hindi. Walang 3 years na lisensya. Huwag mo akong malin. 1 year lang ang lisensya. Nagre-renew na kagad.
Oo nga po eh.
March. Bakit walang ano to?
March 25.
Walang extended to.
Kaya nga.
Eh, yun nga po eh. Kasi yan po yung sa San Ildefonso po kinuha yan.
Ano birthday mo?
June 25 po, 1982, Richard Tolentino. Sa barangay sa...
Paso nga yan. Ang dyan, sa Dimas lang tayo. Ano, lapitan.
O, sige po.
3 years, wala naman 3 years sa buwan ng lisensya.
Opo, sige.
Rehistro, baka meron pa, maniniwala ko.
Ganun po ba? Eh, pasensya na po kayo. Eh, yan po kasi bigay sa akin eh.
Hindi kumanang ka dyan, sa pounding tayo. Yung pound tong kotse mo para maano. Bayad ka lang sa 5 milyon.
Alam din po. Eh, kaya nga umi...
Hindi, galing tayo dyan.
Saan mo ba, sir?
Diyan, kumanang ka dyan, lapitan.
Hindi naman ho, sir, ano yan eh. Hindi ho paso yan. Hindi ho paso yan. Kaya...
Ano ba tingin mo, 3 ano?
Eh, kasi po, yan po yung binigay sa akin eh. Yung ano po, 3 years po kasi ang alam ko sa lisensya talaga.
Hindi nga 3 years, ang pilit nga. Ang 3 years rehistro, hindi lisensya. 1 year lang, every year nagre-renew kada birthday.
Opo. Eh, ganun ho kasi pagkakaalam ko.
Nagawa mo na. Yung pagkakala mo, mali yung pagkakala mo.
Oo. Eh, sir, bumibiyahe po ako. Makakabala po ako, sir.
Problema. Hindi ko problema yun. Ba't nagmamaliw ka ng spare na lisensya mo?
Eh, nagba-boundary po ako eh.
O kaya nga, doon tayo. Para mo yung amo mo, alam na yung lisensya mo eh, ano.
Eh, kung ano po eh, mapagalitan po ako ng amo ko.
Kala ko ba, alam nila to.
Eh, oo nga po, eh, kung puti San Ildefonso, Bulacan.
Okay. Paso nga po, pasensya na po kayo.
Wala kasing ano, extend.
Oh, pasensya na kayo, sir.
Hindi, ako tutuluyan kita.
Hindi no, kung ano na lang.
Expired to.
Nangatuluyan ka kagad kanina, kaya madala mo.
Ganito ha, may pababasa ako sa'yo ha.
Ayan.
Baka mo. LTO yan ha.
Opo, opo. Eh, kasi po, hindi naman po expired. Kasi po, ano ko lang, sir.
Ano ba tingin mo dito? Okay.
Expired.
Niloloko mo ba ako? Ano ba yung
April na tayo ngayon.
Hindi po, 3 years po kasi, sir.
325.15?
Ang
Sino may sabi sa'yo? Patunayan mo sa 3 years, baka magkamo na tayo.
3 years po ang lisensya.
Ayan o.
Hindi po 1 year, sir.
1 year lang. Sino may sabi sa'yo?
Ano, pag mamaneho na walang lisensya ay ipinagbabawal ng batas at may kaparusahang multa o pagkabilanggo.
Oo nga po. Opo, alam ko yun, sir. Tagal na po akong driver.
26, 26, 25.
LTO yan o.
Matagal na po akong driver, sir, eh.
Ha?
Sa impounding ko dadalhin to, kaya ano, kaya mamay.
Eh, sir, nagtatrabaho po ako eh. Maaabala naman ako, sir.
Ay, pasensya ka na. Eh, hello.
Eh, nagagrab lang po ako eh.
Ano to? Ay, driving without license ka, gagawin natin.
Eh, sir, Valid nga po ng kumpanya namin yan sa Grab eh.
Hindi valid to. Pinilit mo. Baka magkagustuhan tayo sa presidente tayo magkano, baka hindi ka manalo.
Ah, sa presinto. Eh, hindi, kahit po kung papakulong nyo ko eh, pasensya na kayo, sir.
Ba't kita pakukulong?
Huwag nyo naman ako ipakulong.
Ano bang gusto mong gawin?
Eh, driving without license to eh.
Bumibiyahe lang naman po kasi ko ng Grab, sir.
Ah, kasi may